Welcome back to my channel, Wilbietv. Nagba-vlogs nga po ko ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, pwede po bang pakihingi ng kaunting uh, tulong, paki-subscribe po. Uh, paki-share na rin po sa friends and family, then paki-likes na rin po yung may simbolo pong ganyan. Uh, bago po umpisa ng pag-tutorial ko sa araw na ito, pinasasalamatan ko po yung mga subscriber ko. Thank you for all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo pa po mag-grow. At marami po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan ng mga sa mga libreng gamutan na sa tulong ng channel na ito ay may kaalaman silang nakukuha kahit kaunting kaalaman. Okay, ang tips tutorial ko po ngayon, yung bakit nga ba yung mga tao, bata, matanda, yan po, sama-sama na po sila. Hindi po sila tumataba. Payat po sila, naka-stay sa payat na pamumuhay. Yan, kasama na tayo dyan. Bakit hindi tumataba yung babae, lalaki o lahat ng tao na nakaloob, nakapaloob dito sa tips tutorial ko bata. Ganun. Tips number one, kaya hindi tumataba ang tao, unang-una yung bata, meron siyang bulati sa katawan. Alam niyo, kapag yung mga anak ninyo may bulati po yan na nasa loob ng tiyan nila, hindi po talaga sila tataba. Alam niyo bakit? Yung mga kinakain nila, yung bulati ang kumakain. Siya, ng sustansya, nandun sa bulati siya yung mataba sa loob ng tiyan. Ngayon, yung sign na may bulati naman yung anak ninyo, mapapansin ninyo maputla siya. Tapos, tuwing kumakain siya, nasusuka din. Kapag dumumi, may worm na puti. Yan, yung simbolo na may bulati yung anak ninyo. Yan po ay kapag ganyan, dapat eh, purgahin, yung tinatawag na purga sa Tagalog. Then, kung may pampagamot naman kayo, ay ipacheck up niyo sa doktor yung pinakamagandang gamot para lumabas yung bulati do sa tiyan ng bata. Kasi kawawa naman kung may bulati. Ay mahina yung immune system din niya kapag may bulati. Akalain mo, kakain yung bata ng masarap, tapos pagdating sa loob ng tiyan niya, kakainin ng bulati. Yung bulati, mataba, payat yung bata, saka maputla, nasusuka siya. Pag dumumi siya, may worm yung dumi niya, yung worm na puting-puti. Yun yung tips number one. Tips number two, kaya, may bula, kaya mapayat yung tao, maaaring may bali siya. Simula ng pagkabata niya, may crack yung buto niya, then na aksidente siya, Uh, example, nasa field or sa bukid, na aksidente, tapos hindi man lang na pa-check up ng magulang dahil uh, kapos-palad nga, dahil yung, yung pagkain nga hindi mabili sa pang-araw-araw, yung mas ng pagkain, yung pagpa-check up pa nga, nas experience na po natin nga kasi galing tayo sa kahirapan na yung pampa-check up, hindi mo pa-check up yung mga anak, yung pambili nga ng masustansya pagkain, hindi rin mabili. Kaya po alam po natin yan, galing tayo dyan sa kahirapan na ganyan. Uh, hindi napapacheck up, tapos yung bata, lumaki hanggang naging matanda na, din daladala niya yung bali niya or yung damage sa buto niya. Hindi na po yan tataba kapag ganyan, daladala na niya hanggang sa pagtanda. Yan po ay lalabas na payat talaga yung tao kapag bata pa, meron na siyang bali or damage yung buto o crack. Yan po yung tips number two. Tips number three, dahilan ng pagkapayat ang tao yung nasa lahi na nila. Kasi may mga tao, kahit pakainin mo ng masustansyang pagkain, patulugin mo ng maaga, uh, bigyan mo ng vitamins, uminom ka ng vitamins, ganun sa mga bata. Then, yung mga pagkain nga na mga fresh, tapos sabaw pa, hindi na sila tumataba. Yan po ay nasa lahi din. Yung minsan, madalas ang minsan yung mga taong payat talaga. Kahit walang sabi ng bulate, walang damage yung buto. Tapos yung lahi nila payat, talagang karamihan talaga sila payat. Merong matitira dyan naman na isa or tatlo na mataba. Ganun po siya. Lahi-lahi po ba yung sinasabi ko? Yan po yung tips number three. Tips number four, uh, dahilan kung bakit payat ka, hindi ka tumataba, mahina kang kumain. Example, palagi ka nalilipasan ng pagkain. Galing sa trabaho, nag-duty ka ng eight hours to ten hours or higit pa. Tapos pagdating mo sa inyo, natamad ka ng kumain, tumulog ka ng gutom. Then kinabukasan, wala ka ng ganang kumain. Then kinabukasan naman, may gana ka. Then kinabukasan ulit, late ka na naman kumain, mawalan ka ng gana. Yan, dyan na talaga yung tuloy-tuloy yung katawan mo, babagsak pa talaga. Kaya ka tapos, yung kinakain mo, hindi pa masustansya, talagang hindi ka tataba. Babae, lalaki, bata, yan. Yan yung tips number three. Tips number four, kaya payat yung tao, hindi siya mahilig kumain ng mga masasabaw na pagkain, kagaya ng mga sinigang na isda o mga seafoods na iba't ibang uri ng seafoods, ay hipo na sinigang, then isda, fresh na mga gulay na mga lahok yung mga sinigang, mga sinigang na karneng baka o nilaga karneng baka, baboy, yan. Isa rin po nakakataba yan kung marami kayong kumain kasi nakakagana naman kapag sinigang, may sabaw, may sabaw, may fresh na gulay, tas masarap pa yung pagkain, yan, tataba ka po kung talagang tabain yung lah-, lahi ninyo, kung yung mga pagkain ninyo ganyan, masasabaw.
Tips number four. Tips number five, hindi ka tataba kung ang ginagawa mo, sigarilyo ka ng sigarilyo, then inom ka ng inom ng alak, then alam niyo bakit hindi ka tataba? Siyempre, pag sigarilyo ka ng sigarilyo, inom ka ng inom ng alak. Kapag lasing ka na, tutulog ka, kinabukasan, gutom na gutom ka, then kakain ka nun, isang beses din, inom ka na naman, then hindi ka na naman makakakain. Ganun ang ganun, hanggang sa bumagsak yung katawan mo, hindi ka na nga tumaba. Kapag ganun, inom ka ng inom, sigarilyo, hindi pa masustansya yung pagkain mo kinakain, yan. Talagang katawan mo bagsak, payat na payat. Kaya hindi ka tataba kapag ganyan yung ginagawa mo sa katawan mo. Tips number five. Tips number six, hindi ka tataba yung uh, mahina ka sa mga pagkain, yung wala kang gana, yung example, yung pagkain mo lang buong isang linggo, yun na lang. Kasi sa hirap nga ng buhay, wala kang ibili. Kahit kung mga anak natin, hindi nga natin mabili ng mga sustansya. Tapos, uh, experience ko nga, yung tuwing Sabado na lang yung bumibili ng isda. Tapos tuwing uh, linggo yung karne. Hindi, minsan pa nga, sa liban isang taon, walang karne. Ganun. Yan. Kapag ganyan po yung uh, na-experience ninyo, tapos payat pa kayo, hindi talaga kayo tataba. Kung example, gulay na langka, gulay na papaya, gulay ng talbos ng kamote, araw-araw, yun yung ulam mo, ginisa, adobo, walang lahok, tapos araw-araw pa buong isang linggo. Yan po ay hindi rin na mga healthy sa katawan mo kung ganyan na kinakain mo. Kasi kailangan nga natin grow foods, go foods, and glow foods yung dapat yung kinakain natin. Al- alternate siya para yung katawan natin ay healthy. Kahit kaya tayo, dapat healthy yung katawan natin. Kasi sabi ko nga, may mga lahi na payat pero malakas. Yan. Yan po yung tips number five. Ang kinakain mo, naka-stay na lang sa gulay buong sa linggo. Then, sa isang linggo nga, o hindi ka pa makakain ng karne, hindi ka pa makahigop ng sabaw ng isda. No, subukan na po natin yung mga ganyang experience kasi galing tayo sa kahirapan. Kaya nagawa nga akong channel ito para sa mga kababayan natin mahirap, uh, mapaabot sa kanila yung mga true story ko rin na uh, nasusubukan kahit kahit nga may sakit, di ba, hindi man lang mapacheck up sa doktor, wala nga mapacheck up. Dadaan nila sa pag-inom ng mga kutal, medical, yan, ganyan po yun. Yan po yung tips number uh, Six. Tips number seven, kaya wala kang ganang kumain, hindi ka kumakain ng almusal, hindi ka kumakain ng tanghalian, hindi ka kumakain ng hapunan. Alam niyo bakit? Kapag ganyan yung ginagawa niyo, hindi ka kumakain ng wasto, lalo na kung kanin, ang mangyayari niyan, yung katawan ninyo bagsak na bagsak. Oo, babagsak kayo niyan. Wala kayong almusal, wala kayong kain ng tanghalian, wala kayong kain ng hapunan. Then, tinapay pa yung kinakain mo. Kape, tinapay, soft drinks, energy drinks. Nako, hindi na po kayo tataba niyan kapag ganyan yung kinakain niyo everyday. Kaya yung katawan mo palagi naka-stay sa payat. Yan. Yan po yung tips number seven. Sana po nakatulong ako sa mga kababayan natin na nag-search ng video bakit hindi uh, tumataba yung mga tao, babae, lalaki, kasama na po yung mga bata. Sana po ay nakatulong ako sa inyo. Sa bago lang po dito sa channel ko, paki-subscribe, paki-like na rin, paki-share na rin po sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pag-tutorial, pag-vlog sa iba't ibang natural uh, halamang gamot. Okay? Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye. Mabuhay po kayong lahat.